Yan, oh. Titingnan mo yung mga senador na yan, may, may napansin po ba kayo dito? May napansin ba kayo? Ako po, eto ah, nakita ko ito sa isang post sa Facebook. Sabi ko, oo nga no, may kapalpakan nga. Kasi eto na po, si Imee Marcos po ay nasa number eleven. Okay? Number eleven kagabi. Pero ngayon, I think nasa twelve na siya. Bumaba siya. Pero kagabi, kung titingnan mo po, si Imee Marcos po ay nakakuha po ng eight million two hundred six thousand nine hundred thirty-five. Maliwanag po yan. Okay? Pero number eleven po si Imee Marcos dyan. Ngayon po, kung titingnan po natin si Abalos, naging number sixteen. Pero kung titingnan mo po yung boto ni Abalos, umabot po ng tumataginting na eight million six hundred ten thousand eight hundred thirty-one. Mas malaki po ang nakuhang boto ni Abalos kumpara dito kay Imee Marcos. Ang tanong, eto yung tanong. Dahil malaki po yung nakuha ni Abalos na boto, bakit na nasa number sixteen po si Abalos at si Imee Marcos po naging eleven? Ayun yung tanong. Diba?
K O.
Sino yung may mali dito? Comelec ba? Media ba? O yung mga senador? Nandaya ba yung mga senador? O hindi? Yun yung mga katanungan eh ng mga Pilipino. Tayo po, wala po tayong kakayahang alamin kung sino yung mga nandaya. Okay? Wala po. Kung may dayaan ba o wala. Pero ito eh, malinaw to eh. Malinaw po ito na merong palpak. May kapalpakang nangyari. Hindi nga lang po natin alam kung sino yung pumalpak. Ah, kung sino yung pumalpak. Hindi natin alam. Kaya po tayo ay nagtatanong. Dapat nga yung number eleven si Abalos eh. At si Imee Marcos naging sixteen. Kasi mas mataas po yung boto ni Abalos.
K O.
Dito ha, ito po yung resulta kagabi ha. Kagabi po ito. Kagabi. O, ngayon kasi nagbago na. Okay? Pero may sisilipin ulit tayong video. O, yung boto ni Bong Go.
K O.
Yung boto ni Bong Go, silipin po natin. Hmm. Kasi may kababalaghan din pong nangyari sa boto ni Bong Go. Ang tanong dito, <laughs> ano bang nangyari?
K O.
<laughs> Diba? Magulo po ang nangyayari ngayon. Ah, magulo po ang nangyayari botohan sa halalan twenty twenty-five senatorial election. Diba? Naguguluhan po yung mga Pilipino. At syempre, wala pa pong ano nagbigay ng sagot dito sa mga katanungan ng individual ng mga Pilipino. Wala pa po. Mhm. Nako, nako, nako. Oh, eto na.
K O.
Oh, tapos na po tayo dito kay Marcos. Oh, kay uh, Imee Marcos at kay Abalos. Move po tayo sa isa. Pero sana po, no, sagutin po ito ng Comelec, ng media, yung naglabas ng balita. 'Di ba? At syempre ng mga senador. Oh, dapat sagutin. Tatlo lang sasagot niyan sa pagkakaalam ko. Sila mismo. Bakit anong nangyari dito? Para naman yung mga Pilipino, hindi po mawala ng tiwala sa inyo. Ha? Oo. Sana masagot po itong issue na to. Kasi dapat yung number eleven, uh, number eleven kagabi, si Abalos. Pero ang laki ng boto ni Abalos, oh. Bakit pang sixteen siya? Si Imee Marcos pasok.
Diba? May mali, di ba? <laughs> O ngayon, dahil tapos na po tayo dyan mga pre, eto na, okay? Bigyan po natin ito ng uh, reaksyon, itong uh, balitang ito. Ah. Ah, eto na. Ah, eto ha. Pagmasdan nyo yung boto ni Bong Go ha. Yung nakuha ni Bo- Bong Go na boto, pagmasdan nyo po. Ah, i-play po natin.
Let's kick things off with a look at the latest partial and unofficial tally of the senatorial race as of twelve forty-six p m. We still have on the number one spot Bong Go with twenty-six million four hundred sixty thousand four hundred five votes. That is
Ayan ha. Si Bong Go po, ayusin ko lang ha, ayusin ko lang dito. Ay, ito, ito. Si Bong Go po, ay nakakuha po, kagabi ito ha, kagabi. Nakakuha po si Bong Go ng twenty-six million four hundred sixty thousand four hundred five na boto. Yun po yung nakuha niya. Okay, tandaan nyo yung numbers na yan. Yung nakuha ni Bong Go, tandaan nyo po yan. Ha? twenty-six million four hundred sixty thousand four hundred five. twenty-six million para hindi na kayo mahirapan. Okay? And then eto po, panoorin po natin ang balitang ito.
Kapamilya, narito ang latest partial at unofficial
O, latest to ha, latest to ha. Ngayon, pero un- unofficial pa to, un- unofficial, okay?
results sa mga tumatakbo sa pagkasenador mula sa COMELEC Media Server. Nan- nangunguna pa rin sa first place, Bong Go with twenty-one
Ayan ha. Lahat po na bago. ninety-seven percent ele- election returns. Samantalang dito, oh, sa, sa, sa ano, sa ninety-seven percent election returns, nakakuha si Bong Go ng twenty-six. Tapos dito, sa eighty, so ayan mga pre, medyo, medyo magulo po talaga kasi ang, ang kagabi po, ang alam ko po talaga kagabi, naka twenty-six million po itong si Bong Go. No? Pero ngayon, eh, bumaba po ng twenty-one. Uh, four hours ago. Oh, tapos ito pa, bumalik na naman sa twenty-six million. So, sino ba yung nagkamali dito? Oh, may kapalpakan ba? O mayroon bang uh, politikong talaga ng daya? O, yun yung mga katanungan natin ha. Oh, pero ito din, bigyan natin ng reaction tong isang video na isang uh, isang garbage creator. Oh, pakinggan natin yung explanation niya dito. Oh, eto ha. Oh, ayan.
Hindi ba ito malinaw na may dagdag at bawas? Unang-una, ito po kung makikita natin, ito po as of uh, kagabi, eleven forty-four, uh, napakalinaw na ang boto ni Bong Go ay twenty-six million fifty
Oh, kagabi yun. Tapos biglang bumaba, and then tinaas na naman. Ano ba talaga? Diba? Oh, malinaw, twenty-six thousand. Tapos kay Bam Aquino, nakakuha siya ng twenty. So kung titingnan natin dito kay Bam, four hours ago, bumaba. Naging sixteen million na lang kay Bam Aquino. Tapos sunod naman kay Bato de la Rosa, nineteen million. O, naging sixteen na naman. Tapos kay uh, Erwin Tulfo, sixteen million, naging thirteen. Tapos uh, kay Kiko, fourteen million, naging twelve. Kay Marcoleta, asan na ba si Marcoleta? Ito, fourteen million, naging twelve million. So, sino ba yung may mali dito?
Diba? So tuloy natin to.
thousand one hundred forty-three. So, isa-isa muna natin, no? Alas dos ng madaling araw, ayan po, two eleven A M, biglang naging twenty-one million. Hindi ba katakataka? Ito po yung panahon na tulog na tayo eh. Ah, medyo backtrack natin ng konti. Backtrack natin. Okay, backtrack natin ng konti. Kailan sila, kailan biglang may dag-, may bawas? Ayan. Ito. Kung kailan tulog na yung lahat. Kasi nag-stop na eh, ng, uh, percentage ng counting. I-backtrack natin kasi tingnan natin from twenty-six million. Ayan, ito, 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 ito. Ayan. As you can see, one thirty-eight po. Okay? one thirty-eight A M kanina ay twenty-six, napakalinaw po yan ha, twenty-six million six hundred ninety-eight. Alright.
Lahat yan, magbabago yan.
Kanina, nung bago pa tayo natulog. Okay. Tingnan lang natin kung paano. Ah, okay, between bigla, ano, tingnan niyo, biglang may cut ng oras. Oh, yan, biglang may cut ng oras, one fifty-six. one fifty-six, biglang naging twenty-one. So, ang laki nung ibinawas. Sige, balikan natin ha.
Hindi naman lugi si, ano dyan ah, si Bong Go ah. Lahat naman nabawas ah. Malay mo, may mali lang talaga, di ba? Ah.
Ayan, dito one thirty-eight. one thirty-eight A M, oh, biglang yan nag-cut, and then one fifty-six na, bumalik ng one fifty-six, naging twenty-one million five hundred sixty-eight. Tingnan natin ilan ang ibinawas nitong si Garcia. Okay? So, twenty-six. So, malinaw na as of one thirty-eight A M ay biglang umiba noong one fifty-six A M ang mga boto natin.
So ayun po, ito po no, hindi, hindi ko na po papatagalin ito. Yun po yung dapat matuldukan, no? At uh, malaman ng mga Pilipino, no? Uh, kung sino ba talaga yung may mali dito. Kasi kung titingnan mo rin dito, oh, dapat pasok po si ano eh, si Abalos eh. Diba? Dapat pasok po si Abalos kasi bakit siya pang sixteen? Eh, si Imee Marcos, kaunti lang yung boto niya. Mas malaki po yung boto ni Abalos. eight million six hundred ten thousand eight hundred thirty-one. Kay ano Mar- Marcos eh eight million two hundred plus lang. O, di ba? So may mali. May mali dito. May ang tanong ko dito, may mga ano kaya? May mga D D S kaya na nakapasok sa loob? Tapos minamanipula itong boto ng mga Pilipino? Kasi hindi ako maniniwalang si Garcia lang yung may kakayanan niyan. Posibleng meron talagang ibang kumukontrol dito. Hindi ah, ito yung aking opinion lang, reaction. O, malay natin kung may mga hacker dyan, di ba? O, na mga maka-China. O, na sumusuporta dito sa Padapa Walang Laban. Kasi kung iisipin po natin, di ba? Dapat yung sixteen naging eleven na kagabi. <laughs> Klaro ha? Klarong-klaro po ito. May kababalaghan. Hindi ako maniniwala na si Garcia yung may ano nito, hindi. Kasi kung si Garcia po yung may gawa nito, si Abalos ilalagay niya dito sa eleven. Tama? Pero bakit nananatili pa rin sa sixteen si Abalos?
Yun ang tanong. Kung talagang administrasyon ang may pakana nito, kaalyado nila to, dapat nilagay na sa eleven eh. Pero bakit nananatiling sixteen pa rin si Abalos kahit mataas na yung boto? Hmm. Yun na, yun yung binibigay ko sa inyo na idea. Okay? Bakit? Bakit nga ba? Diba? So ako'y naniniwala po na ma- baka, baka maka-China yung gumawa nito na sumusuporta sa P D P Laban. Okay? So, ito malinaw pa to sa ano eh, sa puwit ng mga D D S eh. Diba? Oh, anyway, kayo